Yo, what's up, mga gar? Magandang umaga sa lahat. It's already 7 a.m. in the morning. Bago tayo pumunta sa exciting part, mga gar, dito muna tayo kay Puti. At alam ko nagtataka kayo, mga gar, kung bakit Puti ang pinangalan natin sa ating motor dahil itim siya. <laughs> Sheesh! At dumako na tayo sa exciting part, mga gar. Set up check! At bumabagsak na ang talukap. Ayun nga, nag-abala pa si Gar ng pangalmusal na tenting Gar. Ay! Ito nga yung maganda sa umaga, mga gar, habang kumakape ka, meron kang pinapanood na mga magagandang isda. Sheesh, nakaka-peace of mind ba? Wait, Gar, there's more. Yan, nakita niyo naman, mga gar, kung gaano kaganda ang mga guppy ni Gar. Kaya ano pang hinihintay mo, Gar, habang madami pang pagpipilian? Ako nga sabi ko magba-vlog lang, pero buti na lang nandito si Commander. <laughs> Char! Tara, food trip muna tayo, mga gar. Sabi kasi wag na mag-abala, kami lang to, Gar. Uy, you're so very attentive and generous naman, Gar, kaya thank you. Likot mo naman kumain, Gar, mahiya ka naman. Ay, so lalagyan na naman problema natin to, mga gar. <laughs> Haha, isda pa more. Yay, may freebies pa nga. Hala, may pugi. Baka Aly FISHub yarn. At marami namang matutuwa dahil nag-sponsor si Gar para sa ating free raffle. Kaya paano ba makasali? Nasa caption, mga gar, let's go! At kung meron kayong napusuan, mga gar, ito ang kanyang FB account.
Ayun, bago matapos to, shoutout kay Peter John Kanda na mabuto. Salamat daw sa iyo, Gar, sabi ni Gapi JP.